Yun. So, napapansin nyo, <laughs> tulog yung kasama ko. <laughs> Ito sa salamin. Okay. <laughs> Ito yun. Ay, share kong kwento ngayon sa inyo is yung mga reviews ko sa mga pictures ng mga friends ko sa Facebook. So, parang ito yung common na theme nila or ito yung kadalasan nangyayari sa mga pictures nila sa Facebook. So, yung number one, lalo na nung first time ko palang mag-Facebook. Let's say, kahit sabihin na natin nung Friendster times pala. Most of my friends, lahat ng picture nila ay solo. At close up. Bihira yung straight na shots. Ganyan. Kadalasan, ganun. Alam mo yung may angle. Yan, laging side. Tsaka medyo close up. Ang reason nga kasi, mobile ano lang siya, camera. So, syempre, ganun ka lang. Puro ganun lang yung shots. So, puro close up, puro solo. O sabihin na natin, say, 3 or 4. Pero kadalasan close up yung shots. Na hanggang ngayon, nag-exist pa rin. Kasi nga, yung iba, let's say, nasa isang lugar sila, tapos sila lang isa, and then they have a camera with them. Eh, nakakahiya namang pahawak sa ibang tao. And it just so happen na wala pa silang photo timer, wala silang, yung mga ganong application ng camera nila. So, they took a picture for themselves lang. Yun, parang ganun. So, tingin ganun, walang tao. So, shoot ka agad, mabilis. Parang ganyan. Yun kasi ang Pilipino eh. Pati sa picture. So, number 2, marami akong napapansin ng mga pictures ng mga friends ko eh, nasa restaurant. And focusing more on the food. Ayun, di ba kunyari, simpleng Jollibee lang. For example, may picture yan kaagad. Wala namang okasyon. Kasi nasa restaurant, so picture kaagad. Di ba? Ako ginagawa ko din yun eh. Alam mo yun, kahit yung simpleng snacks ko lang. Let's say, punta ka ng Burger King o di kayo ng Texas Chicken. Picture kaagad. Pero may kasamang food. Ano yun, laging kasama talaga yung food. Nakafocus lagi dun sa pagkain. Kasi hindi naman natin, let's say, pumunta sa isang birthday. Hindi po pwedeng hindi kasama ang cake, hindi pwedeng hindi kasama yung handa doon sa pagpipicture mo. Yun. At ang pangatlong napapansin ko, yun nga, kadalasan ng mga picture ng mga friends ko is yung may okasyon. Yan, nabanggit ko rin ng birthday. Pero lahat ng okasyon. Pagdating sa kasal, ang daming picture. Kasal, binyag, kahit simpleng anniversary, di kaya team anniversary, alam yun, ang dami-dami. Ang Pilipino kasi mahilig sa mga okasyon. So, gumagawa sila ng kanya-kanyang style, ng kanya-kanyang imbento ng okasyon. So, maaaring 1 year ka na sa company mo, di kaya 1 year ka na sa team na sinalihan mo ngayon, di kaya 1 year anniversary mo na sa Dubai, di kaya pang 6 months mo na sa work mo. Yung ganon, yung ang Pilipino magaling gumawa ng okasyon. So, ang kaakibat nun, katapat nun lagi ay picture, di ba? Yun. And yung next, na theme lagi ng mga pictures ng mga friends ko, lalo na sa Facebook, is yung pasyal. Views, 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 puro view. Kasi hodang hindi maganda ang kuha nila, basta makuha lang ang view. Naalala ko nga, kasi pag isa-shot yata yung isang views, hindi ako pwedeng mag-close. Yung hindi ako pwedeng malapit sa camera or else matatapan ko yung magandang view. So, kahit ganito na lang ako kaliit na sa picture. <laughs> Sige, importante, nakuha mo yung magandang view na gusto mo. So, pansinin nyo lahat ng mga friends nyo na may pasyal na mga photo albums. Mas focus sila sa view rather than sa picture nila. Yung, I mean, sa kuha nila mismo. Importante makuha yung view. Lalo na yung mga pumunta ng abroad. Pumunta ng Singapore, pumunta ng Europe, pumunta ng US. Basta makuha mo yung view. Yun yung pinaka-message nun eh. So, madalas ganon. At ang panghuli, ito. Halos karamihan ng album ng mga friends ko, puro lahat sa workplace nila. Kasi nag-opisina ka. Sa office, lahat ng corner ng office, napapicturan na. Kasi kung saan ka nagtatrabaho, may picture ka. At marami kang picture doon. Yun. So, actually, naisip ko lang yung topic na to kasi nga I was just browsing all the pictures of my friends sa Facebook. And Wala lang, gusto lang i-share sa inyong lahat na talagang Pilipino, ang alam kong hilig ng Pilipino talaga is photography. I mean, it doesn't mean a professional photography ha. Ibig sabihin, mahilig talaga tayo mag-picture-picture. Pansin mo, bata pa lang, pag sinabing picture, posing ka agad dyan. Kahit matanda, pag sinabing picture, ay, teka, teka. Yung mga matatanda pa nga, kailangan pa magpulbo muna. Pag kailangan, alam mo, masyadong conscious ang Pilipino pagdating sa picture. Kasi nga, hindi natin alam bakit ano, napakasarap ng may picture-picture na nangyayari. So, sa lahat ng bagay na ginagawa natin, pag may picture-picture, parang kompleto, rekados na lahat. Yun. Yan lang. Bye-bye!